Tatlong lemonade.
Tatlong lemonade.
Ako tiramisu.
Two latte, please!
Okay, tiramisu, dalawang latte, tatlong lemonades. Alam mo, Ice, nandiyan ka sa bar, dapat lagi kang cool, glamorous. Ba't ganyan ka? Alam mo, Ryan, ubusin mo na yung hot choco mo tapos umalis ka na. Hindi ko kailangan ng advice mo. Ayoko na ng glamour-glamour na yan. O, tignan mo. Pinunas mo yung kamay mo sa apron mo. Nakalimutan mo na ba yung mga tinuro ko sa'yo? Alam mo, Ryan, nagsasawa na ako sa'yo. Pati apron ko, pinapakialaman mo. Gusto ko lang naman magbigay ng good advice. Ano ka ba?
Ice, tatlong fresh pineapples. Hello, losers. Oh, Ryan, hello.
Hi, girls. Okay, gagawin ko na. Gigi, huwag mo nang lalagyan ng ipis yung latte, ah.
Hello?
Beautiful girlfriends.
Ryan, ang cool mo ngayon. Kumusta ka? Cool jumpsuit.
Ice, pakibilis yung order namin. Hindi kami pwedeng maghintay ng matagal.
I'm doing good naman. Kanina pumunta akong derma. Tignan niyo yung skin ko.
Wow!
Wow! Ang cool naman!
Ang cool naman! Samantalang kami walang time pumunta sa derma.
Okay lang yan, Nat. Mag-schedule na lang tayo ng time para sa derma. By the way, gusto niyong malaman yung horoscope niyo for today?
The best yung dermatologist ko. Bibigay ko yung contact sa inyo.
Lagi namang hindi maganda yung horoscope ko.
Sige nga, Diana, basahin mo yung sakin. Okay, umpisahan natin yung sakin. Para sa Libra Girls, magkakaroon ka ng unforgettable evening ngayong araw. Ah, cool!
Ngayong gabi, magkakaroon ka ng masamang experience na hindi mo makakalimutan sa buong buhay mo. Oops, hindi yata maganda yung horoscope ko.
Diana, minsan kailangan mo ng bad experiences para maging matatag ka.
Ryan, sandali lang. Diana, basahin mo yung sakin. Cancer ako.
Oo, tsaka yung sa akin, please.
Ryan, matatag na kami. Okay, yung horoscope ni Cancer Girl.
Hindi maganda yung sitwasyon mo ngayong araw. Hmm.
Tapos?
Pero, itong sitwasyon na to ang magiging dahilan para magkabalikan kayo ng boyfriend mo.
Ano? Anong boyfriend? Wala akong intensyon makipagbalikan kay Ice. Hindi totoo yung mga horoscope na yan.
Nat, hindi mo na love si Ice?
Ryan, it's none of your business.
Diana, yung sa akin, Capricorn girl.
Okay, eto na yung kay Capricorn Girl. Hindi magiging maganda yung evening mo. Basta, wag mong kalimutan na uminom ng vitamins mamayang six p m Ano ba yon? Bakit may vitamins pa? Ang weird naman ng horoscope mo.
Nat, nakita mo, totoo yung horoscope. Paano niya nalaman na kailangan kong uminom ng vitamins mamayang six p m?
Girls, hindi niyo ba napansin? Pare-pareho yung horoscope natin ngayong araw. Lahat tayo hindi magiging maganda yung araw natin. Sana naman hindi totoo to. Kasi ayoko may stress ngayong araw.
Girls, eto na yung mga fresh pineapples nyo.
Girls, relax! Sinasabi ko sa inyo, hindi totoo yung horoscope na yan.
Anong hindi totoo? Basta ang importante, uminom ako ng vitamins ko mamayang six p m.
Girls, bahala kayo. Basta ako kalokohan yan.
Oo nga, girls. Kalokohan lang yan. Girls, look oh.
Patrick, tingnan mo! Pinag-aagawan nila si Julie.
Buti na lang, Gigi. Wala akong karibal. Dinate ko siya ng one year. Tapos ikaw, inagaw mo lang siya sa akin.
Huwag mo akong tinuturo-turo ah.
Bakit ah? Anong gusto mo? Kala mo di kita lalabanan?
Guys, nag-aaway na naman kayo. O sige, uupo lang ako sa toilet. Tawagin niyo ako pagtapos na kayo.
Hoy, payatot, akin siya.
Hindi, sa akin siya.
Gusto mo masaktan ha?
Guys, tama na yan. Ang iingay nyo. Katahimikan ang kailangan dito sa cafe. Wala akong pakialam sa'yo, Ice. Hoy, Kilay, akin si Julie, akin.
Nababaliw ka na, akin si Julie, no?
Suntukan na lang tayo, ano?
Girls, tingnan niyo kung gaano nila kamahal si Julie. Guys, wag niyong sirain yung helmet niyo.
Guys, very bad yan. Huwag kayong mag-away.
O Ibon, tama na. Nag-ring na yung bell. Pasok na tayo.
Alam ko, buwisit ka. Oo, tama na yan. Pag-usapan nyo sa labas yan. Huwag kayo dito sa cafe mag-away, okay ba? Tama na.
Hoy Kilay, pasalamat ka kay Ice. Kundi bugbog sarado ka sa akin, no?
Julie, darling, labas ka na dyan. Pinalis ko na si Ibon. Natakot sa akin.
Wala na siya. Bravasti, ang astig mo talaga.
O tama na yan. Huwag na kayo magyakapan dito. Naiinis na ako sa inyo, ha. Nagring na yung bell. Bilisan nyo.
Aalis na kami.
Aalis na kami.
Tapos nila magkalat, mag-ingay, mag-away, iiwan pa yung baseball bat dito. Ay. Guys, sige pa. One, two, three, four. Ang sabi ko, sige pa eh.
Puro ka naman dakdak dyan.
Diyan, ikaw wala kang ginagawa. Bilisan mo na lang. Kung magsalita ka, kala mo sino ka. Wala ka namang ginagawa dyan. Pare, huwag naman ganyan yung tono mo magsalita sa amin. Parang hindi mo kami kaibigan. Hoy Max, sa training, walang kaibigan-kaibigan sa akin. Oo na, captain. Yung captain na walang ginagawa.
Basketball players, umalis nga kayo dito. May training kami ngayon.
May training kami ngayon.
Hindi niyo ba kami narinig? Umalis nga kayo.
One, two, three. Hoy mga palaka, kayo ang umalis. Di pa kami tapos dito.
Hindi, magte-training na kami ngayon. Kaya alis na. Tumayo na kayo dyan, alis na.
Tumayo na kayo dyan, alis na.
Okay guys, tara na nga. Pagbigyan na tong mga palakang to.
Huh!
Ha? Mga baliw! Girls, punong-puno na ako sa mga basketball players na yan, tsaka sa mga bunnies. Lahat na lang dito pinupuri sila. Wala nang pumapansin sa atin. Turuan natin sila ng leksyon. Wala tayong magagawa sa mga basketball players, pero sa mga bunnies, meron. Blondie, papano? Eh ilang beses na natin silang sinubukang siraan. Wala naman nangyari. Nakawin natin yung mga uniforms nila. Childish naman yan. Ang gagawin natin ngayon sa kanila, seryoso na. Huh. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat!
Guys, taas yung kamay nyo. Sino sumasakay dito ng black taxi?
Teacher Mike, yan yung favorite kong taxi service.
Okay, babaan nyo na yung mga kamay nyo. Guys, wag na kayo sasakay ng black taxi.
Bakit? Eh yan yung normal na ginagamit natin. Tsaka mababait yung mga drivers.
Ten.
Guys, seryoso ko. Marami ng teenagers ang nawawala na sumasakay sa black taxi.
Oh.
Diana, Diana, wag ka na sasakay ng black taxi ah.
Bakit di ma? Ihahatid mo ba ako sa school?
Teacher Mike, sorry ah, pero baka tinatakot nyo lang kami. Wala naman kami magagawa. Wala kami mga sasakyan. Paano kami pupunta sa school? Maglalakad? Paano yun? Sinasabi ni Teacher Mike yung totoo. Manood ka ng news. Teacher Mike, wait. Bakit? May nawala na ba dito sa school natin? Oo guys, dito sa class natin, nawawala si Karina.
Ano?
Ano?
Si Karina?
Si Karina? Kev, ba't di mo sinasabi sa amin ha?
Ba, ewan ko ah. Ngayon ko lang nalaman eh.
Oo, oo, wag maingay. Pagdasal natin mahanap si Karina.
Hello, Teacher Mike. Pwede ko bang kausapin si Kev sandali? Yes! Nandito na si Karina! Teacher Mike! Nagjo-joke ka ba?
Karina! Nandito ka na! Nahanap na si Karina! Nahanap na siya!
Teacher Mike, hindi naman ako nawawala. Kev, halika, kausapin kita.
Nakita mo na, Teacher Mike. Di naman nawawala si Karina eh. May I go out? Okay, Kev. Karina, kakausapin ko yung lola mo ha. Oh, wala na maingay.
Feeling ko, sinet up lang ni Karina yung pagkawala niya para mapag-usapan siya. Well, kaya naman niyang gawin yon.
Kev, wala akong kasama sa bahay. Gusto kong magpa-party. Gusto mong sumama? Tawagin mo yung mga friends mo.
Karina, sigurado ka ba hindi ka nawala?
Hindi ako nawala. Kararating ko lang. Sumakay ako ng black taxi. Sasama ka ba?
Oo, Karina, sasama ako. Pero wag na wag ka na sasakay ng black taxi ha.
Yes, party, party, party. Mamaya, Kev ha, susunduin tayo ng black taxi.
Alam mo pare, Max, mag-mature ka naman. Wag stuffed toys yung bibigay mong regalo. Para ka naman bata niyan eh. Mag-upgrade ka naman pare. Eh Smiley, anong sinasuggest mong ibigay kong regalo? Kotse? Sorry, wala akong pera no. Pare, hindi naman kotse. Pwede naman pabango. Jewelries. For example ako pare, bibigyan ko si Diana ng diamond ring. Diamond ring. O di ba? Ano? Diamond ring? Pare, saan ka naman kukuha ng pambili nun? Pwede ba? Huwag ka nagsisinungaling sa akin ha. Max, anong ibig mong sabihin? Anong saan ko kinuha yung pambili nun? Binenta ko lahat ng collection ko ng basketball cards. Okay? Pare, kahit basketball cards wala ko. Kaya sorry, bibigay ko pa rin flashy. Wala na tayong magagawa dun. Nat, Nat, sandali lang. Mag-usap tayo.
Ice, wala na tayong dapat pag-usapan. Nat, bakit ba ayaw mo makipag-ayos sa kanya?
Basta! Bahala ka.
Bahala ka.
Julie, ang ganda-ganda mo naman.
Ewan ko ba, nag-aaway sila?
Pinag-aagawan ka.
Hi, ang love life talaga oh.
<laughs> Ryan, sandali.
Guys, wait lang. Hi, Smiley.
Oh, wala kayong training ngayon?
Nag-decide kami ng mga girls na magde-day off kami ngayon.
Girls, sandali lang. Nasaan si Kitty?
Wala, Timur. Hindi siya pumasok. Pumunta siya sa dentist niya. Ipapa-adjust yung braces.
Kailan niya ba aalisin yung mga braces na yun? Bakit? Anong problema ng braces? Lagi na lang siya pumupunta sa dentist. Gaya ngayon, may date kami. Wala na naman siya.
Ano ba?
Ano ba, girls? Aalis pa tayo o makikipagyakapan kayo sa mga basketball players?
Nat, easy ka lang dyan. Smiley, tumawag ka na ng taxi.
Oo, papunta na.
Huwag yung black taxi, ha? Ayoko ng black taxi.
Mary, pinaka-okay nga yung black taxi eh. Hindi, nawala si Karina kanina. Sakay ng black taxi, pero nakita na siya.
Bunnies, nandito lang pala kayo. Kanina pa namin kayo hinahanap.
<laughs>
<laughs> Frogs, bakit niyo kami hinahanap? Hindi pa ba kayo uuwi?
Uwi na, na girls. Bye-bye.
Pinapahanap kayo ni Teacher Mike. Sabi niya magstay daw kayo after school.
Ah, talaga? Eh wala naman siyang sinabi sa amin kanina.
Oo nga, bakit daw? Ano daw yung dahilan bakit mag-stay kami? Tulungan niyo daw siyang mag-organize ng program para sa Valentine's Day. At bakit kami pa?
Siguro kasi ako yung president ng school, tsaka yung head ng class natin.
President din naman ako ng school ah. Wala naman siya sinabi sa akin.
Lagot sila ngayon. Naniwala sila sa atin. <laughs>
Girls, alam nyo, uuwi na ako kasi hindi naman ako yung president ng school na to. Tsaka ayoko ng Valentine's Day. Nat, sabi ni Teacher Mike, mag-stay yung bunnies, kaya kasama ka, okay? Guys, hihintayin nyo ba kami?
Ano ba yan?
Guys, mauna na ako. Wala naman si Kitty eh. Wala na akong dahilan para mag-stay dito. Bye! Sige Mary, mauna na rin ako ah.
Max, hindi mo ba ako hihintayin?
Kailangan ko ng tulog. Mahirap yung training bukas.
Smiley, hihintayin mo ako?
Oo naman. Sige na, puntahan mo na si Teacher Mike. Mag-games lang ako dito.
Okay girls, tara.
Mami, hindi naman ako naglalakwatsa. Nililinis ko lang yung cafe. Ang daming kalat. Tapos kung maglinis dito, didiretso na ako pa uwi, okay? Bye!
Girls, hindi ko maintindihan bakit tayo pa yung dapat mag-organize ng Valentine's Day na yan. Girls, sabi ng parents ko umuwi na ako agad after school. Girls, seryoso? Ako? Mag-organize ng holidays? Teacher Mike, pinapag-stay mo daw kami. Teacher Mike!
Teacher Mike?
So ngayon, hihintayin pa natin si Teacher Mike. Nasaan ba siya? Sino bang nag-drawing nito? The girls are watching. <laughs> Kitty. Kapag nakita yan ni Kitty, sigurado magagalit yun. Sinong gumawa niyan? Punong-puno na talaga ako sa mga frogs na yan. Iniinis talaga nila yung mga bunnies.
Girls, tapos nyo ba kausapin si Teacher Mike? So anong balita? Ano na pag-usapan nyo? Diana? Ha? Diana? Hello? Sino ba yan? May nananakot ba sa akin?
Nat, anong oras na? five thirty. So after thirty minutes, kailangan inumin ko na yung vitamins ko. Mary, nakakashock naman si Max. Talagang iniwan ka niya. Anong klaseng boyfriend yun? Di ba sinabi ko na sa inyo, hindi kami masyadong okay ngayon? Girls, fifteen minutes na tayong naghihintay. Wala pa rin si Teacher Mike. Hanapin na lang natin. Okay, girls, hanapin na natin siya. Kung hindi, aabutin tayo ng umaga dito. Baka naman nasa faculty room. Sana nga. Girls, malapit na yung Valentine's Day. Ano sa tingin niyo yung regalo sa akin ni Smiley? Ewan ko, Diana, kasi ako walang Valentine's Day. Wala akong ka-Valentine's.
Ako hindi ko alam kung okay pa kami ni Max noon.
Girls, iniisip ko rin kung anong ibibigay ko. Ah!
Ay!
Oh my God! Ryan, ginulat mo naman kami. Nakita mo ba si Teacher Mike? Hinahanap namin siya.
Ah, girls, tinakot nyo naman ako. Di ko siya nakita, girls. Sige, uwi na ako. Bye.
Bye-bye, Ryan!
Bye-bye, Ryan! Girls, ano kayang ibibigay sa akin ni Max sa Valentine's Day?
Ewan ko, Mary, basta ako walang magbibigay sa akin. Nasaan na ba si Teacher Mike? Bakit bigla na lang siyang nawala?
Baka nasa stockroom namimili ng mga decorations. Nandyan ba siya? Ano ba yan? Puro kalat?
Grabe namang mga kalat yan. Ano ba yung mga yan? Girls, feeling ko hindi naman totoong pinapastay tayo ni Teacher Mike. Yung mga frogs lang. Pinagtitripan nila tayo. Okay, girls, umuwi na lang tayo.
Okay, let's go!
Ah! Ilock niyo yung pinto! Si Teacher Mike nakamask!
Hindi, Nat. Mas matangkad si Teacher Mike dyan. Girls, hindi ko alam kung sino yon pero natatakot ako. Bakit ba tayo nagstay dito?
Okay, girls, relax. Nandito tayo sa closet. Hindi siya makakapasok. Ano bang pwede natin gamitin dito? Wala naman. Nasaan ba si Teacher Mike? Natatakot na ako.
Girls, sinisira niya yung pinto.
Girls, ano to? Horror movie? Eh, nandito tayo sa school. Oh my gosh, anong gagawin natin? Girls, kalma. Nandito si Smiley sa baba. Sigurado hahanapin niya tayo. Makikita niya yung nakamaskara na yan. Lagot siya sa kanya, ipagtatanggol niya tayo. Oh my God, girls, I'm scared. Gusto ko nang umuwi. Hinahanap na ako ng mami ko.
Girls, anong oras na? May six o'clock na ba?
Oo, Mary, six o'clock na.
Girls, kailangan ko nang inumin yung vitamins ko. Oh my God, girls! Walang connection dito! Mary, anong problema? E di inumin mo na yung vitamins mo. Ano pang hinihintay mo? E paano ko naman iinumin yung vitamins ko? Walang tubig.
Mary, gusto ko mag-toilet. Tara, lumabas tayo. Girls, anong lumabas? Makakalabas ba kayo dyan? Di ba nga may nakamaskarang lalaki na gusto tayong atakihin?
Girls, lumabas na kayo dyan.
Yung vitamins ko.
Ah! Oh my God, girls! Sino kaya yun? Girls, hindi ko alam. Pero oras na makalabas ako dito bukas. Lagot yung mga frogs sa akin. Papatayin ko sila. Oo, sila yung may gusto magstay tayo dito. Sana naririnig tayo ni Smiley.
La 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 la. Woohoo! Huh? Sino yun? Michael Jackson? La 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 la. Ha? Ah! Barista lang ako dito. Wala akong ginagawang masama.
Ice! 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 Nandito kami, Ice!
Ice, Ice! Bigyan mo ako ng tubig. Kailangan kong inumin yung vitamins ko, Ice.
Hello?
Ice, halika dito!
Ice, halika dito, bilis. Isara mo yung pinto, bilis!
Mary, yung pinto!
Girls, ayaw!
Hello, girls?
Ice, babe! Buti na lang nandito ka! I'm scared!
Nat, buti na lang nandito ka rin. Ano na? Nakakatakot ba?
Girls, mukhang totoo yung sinasabi ng horoscope natin.
Ice! I love you, Ice!
Pogi, makinig ka. Palabasin mo na kami. Kailangan na naming umuwi.
Hindi pwede.
Ikaw nakamaskara. Hindi mo ba alam na sikat ako? Kung gusto mo, ipopromote kita. Basta palabasin mo lang kami, please. Okay ba yon? Oo, ten million yung subscribers niya sa YouTube. Siya yung pinakasikat na girl dito. Mary, wala pa akong ten million subscribers. Diana, wala akong pakialam.
Oo, tama. Siya yung pinakasikat na girl dito. Sikat na sikat siya.
Siya si Lady Diana. I-search mo, Lady Diana. Oo.
Okay, Lady Diana. Hindi ka naman yung pinakasikat eh. Mas sikat pa si Vlad Bumaga sa'yo.
Ano, ba yan?
Ano, ano ba yan? Nakakainis.
Nakakainis!
Ano girls, natatakot ba kayo?
Oo, takot na takot!
Oo, takot na takot.
Congratulations girls, na-prank kayo ng mga frogs.
Ano daw?
Ano daw?
Prank nila tayo?
Prinank nila tayo?
Eh girls, sino naman yun?
Siguro hinire ng mga frogs.
Alam nyo, katapusan na ng mga frogs na yan bukas. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Huh, lagot yung mga frogs na yan sa akin bukas.
Bye!
Hindi ko sila patatawarin. Okay guys, hindi naman talaga tayo natakot, di ba? Oo, matapang tayo. Matapang na matapang.
Oo, hindi man lang ako natakot eh.
Guys, nakalimutan ko si Smiley. Nasaan na ba siya? Tara! Smiley!
Oh, hi babe. Oh, wala ba kayong training ngayon?
Hello? Ano kasing sasabihin ko?
Girls, tara na! <laughs> Girls, alam nyo, hindi ko maintindihan bakit tayo pa yung kailangan mag-organize ng holidays.
Sabi ng parents ko, ay mali.
Teacher Mike, ano to? Puro kalat? Grabe naman yung mga kalat na yan. Ano yan?
Nasaan na ba si Teacher Mike? Kanina pa tayo naghahanap sa kanya. Anong oras na ba?